Hello guys, welcome to my vlog. Andito ako ngayon sa San Jose del Monte, Bulacan at uh, mag-order ako ng isang pagkain na gusto ko rin na matikman nyo itong pagkain na ito dahil ito ay tradisyonal na sa ating mga Pinoy tuwing sasapit ang, ang Ber months. Ito ay ang puto bumbong. Pagkain natin mga Pinoy tuwing sasapit ang December, special ito sa atin mga Pinoy. Kaya hindi ko na papatagalin mga kaibigan. Ito yung puto bumbong. Dito sa Bulacan, iisa lang ang gumagawa dito ng special na puto bumbong. Dito sa Four Keeps Food Craving, sila, siya lang ang gumagawa dito. Siya lang ang gumagawa ng special na puto bumbong. Ito yung pinaka newest fried Oreo nilang puto bumbong. Masarap yan guys, kaya tikman nyo na kung gusto nyo matikman, order lang kayo. At ito ay mayroon pang fruity soda, may padrinks pa sila. Yan mga kaibigan, may twelve ounce twenty-nine pesos, sixteen ounce thirty-nine pesos, at twelve, twenty-two ounce forty-nine pesos. Marami kayong pagpipilian yan, tatlong klase. Kaya order na kayo mga kaibigan. Kung sa puto bumbong naman, may pagpipilian din kayo mga guys. Ito yung pagpipilian ninyo. May classic, may special, may super special. Sa classics muna tayo. Pag plain na puto bumbong, sixty-five pesos. Plain with cheese, seventy. Sa special naman tayo. Sa special, may creamy cheese, eighty naman. Creamy salted egg, eighty-five. Caramel with yema, ninety. Sa super special naman mga guys, creamy makapuno, ninety. Creamy de leche, ninety-five. Creamy ube makapuno, one hundred. <clears throat> Okay, sige.
May uh, customer. Kaya ito mga kaibigan, ang fried Oreo nila, newest uh, puto bumbong nila. Kaya order na kayo mga guys. Salamat sa panonood ninyo. Thank you for watching.